Hi guys! For today's video, mag-aayos po tayo ng kapit na preno ng ating Mio Sporty. Kung nakaka-experience kayo ng ganitong problema sa inyong Mio Sporty, tara, samahan niyo ako. Sabay-sabay nating ayusin ang ating kapit na preno. Ito po ay makakatulong sa mga beginners na gustong matutong mag-ayos ng mga kapit na preno ng kanilang Mio Sporty. Tara, simulan na po natin. Ang una po natin gagawin, tatanggalin po natin itong dalawang malaking tornilyo na nakakabit sa ating shock. Yan, nakikita nyo po yan. Yan po yung ating tatanggalin. Ang gagamitin ko po rito ay ang impact wrench kasi ito po yung available na gamit na meron po ako. So yan mga kaibigan, tanggalin na po natin yung dalawang tornilyo. Medyo matigas po yung ano, mga tornilyo nito kasi matagal po siyang hindi natanggal, kaya kumapit po talaga. So pag ganyan guys, pupukpukin lang po natin siya ng, ng martilyo o kahit anong pwede po natin ipukpok para, ano, para lumuwag po yung tornilyo niya. Medyo tamang lakas lang po yung pukpok para hindi po masira yung ating mga nut. Yan. So mild lang yung pagpukpok natin. Kapag natanggal na po natin yung, mga, yung dalawang tornilyo, tanggalin na po natin siya ng dahan-dahan. Yan. So yan, makikita niyo po dyan, tinatanggal ko na po yung tornilyo kasi naalis ko na po siya. Kapag natanggal na po natin, isusunod po natin tanggalin yung mga brake pads. Yan, aalisin po natin yung brake pads na yan. So meron po yung lock dyan guys. Yan po, aalisin po natin yung lock na yan para matanggal po natin yung ating brake pads. Yan. Kung makikita nyo po dyan, meron po yung dalawang uh, nakaklip dyan. So hilahin po natin yan. Yan. So dahil ito pong motor na to stock po siya, meron pa po siyang clip. Yan. Aalisin po natin yan. Okay? So gamit po yung ating uh, uh, long nose, hilahin po natin yan. So kaya po natin naalisin yung, ano, yung brake pads, eh dahil po para maayos po natin ng matanggal, madali po natin matanggal yung mga slider. So ayun guys. Sa pagtanggal po natin ng lock ng brake pads, hihilahin po natin yan guys, yung mahaba na yan, na tornilyo dyan, na makikita nyo po na hinihila natin. Yan. So hilahin po natin yan. So dahil nga po stack up na to, mahirap po siyang tanggalin, kaya medyo natagalan po ako dyan. So ayan, hinila ko na po yung lock dahil natanggal ko na po yung pagkaka-stack up niya. Yan. So hinihila po natin yan. Kapag natanggal po natin yung lock na yan, kung sana pong matatanggal yung dalawang brake pads na yan mga kaibigan. Yan. So kita nyo po, nalaglag na siya. So ganyan lang po yan. Pagkahila mong ganyan, o yan. So yan. Hilahin mo lang siya, tanggalin mo siya doon sa nakasalpak na yun sa kabilang butas. Yan, oh. Tanggal na kagad siya guys, oh.
Ang isa, yung isang brake pads, ganun din po. Yan. So makikita nyo po guys, naalis na po natin yung brake pads. Basta tandaan lang po natin mga kaibigan yung pagkakalagay ng brake pads para po hindi tayo malito sa pagbabalik natin. Ngayon naman po mga kaibigan, tatanggalin na po natin itong slider. Yung nakikita nyo po dyan, yan, yan. Yun po yung nag-i-stack up mga kaibigan. So puro kalawang na po ang loob niyan. Yun po yung nagpe-play guys kapag nagpreno po tayo. So kapag hindi na po siya nagpe-play, yun po yung nagiging dahilan kaya po yung preno po natin ay kumakapit. Kaya yan po yung ating aayusin at lilinisin para matanggal po yung mga kalawang sa loob. Para madali po siyang matanggal, lalagyan po natin siya ng langis dun sa mga sa butas niya para dumulas po siya, para hindi po tayo mahirapang magpukpok ng ating slider. Okay? Kung nakaka-experience po kayo ng ganitong problema, maaaring ito na po yung uh, sagot sa inyong problema para matanggal yung pagkakapit ng ating preno. So ayan, lagyan na po natin ng langis yung butas. Magkabila po yan guys. Yan, lalagyan po natin ng loob niyan para dumulas po siya. Yan, lagyan din po natin yung isa, yung kabilang butas. Kapag nalagyan na po natin ng langis yung magkabilang butas, pukpukin na po natin siya ng martilyo. Yan, dahan-dahan lamang po para matanggal po siya doon sa pagkakasalpak doon sa ating caliper. Yan, dahan-dahan lamang po yung pukpok natin, huwag po natin bibiglain. Pukpukin lang po natin hanggang sa matanggal siya. Yan, dahan-dahan po yung pagpukpok natin. Yan. So yan, makikita niyo po guys, umaangat na po siya. Yun, tanggal. Okay. So ganun naman po guys. So yun guys, kita niyo ba? Kapal, sobrang kapal na ng kalawang, oh, kaya hindi na siya bumabalik. So yun po yung lilinisin po natin mga kaibigan. Lilihain po natin yan, tatanggalin yung mga kalawang para dumulas po siya. Yan po yung dahilan kaya nag-i-stack up yung preno natin. Yan. So yan, lilinisin po natin siya, tanggalin yung kalawang. Yan. So yan, makikita niyo po, natanggal na yung mga kalawang niya. So ayan guys, lihain na po natin yung ano, yung kalawang. Okay? Yan. Tanggalin po natin yung kalawang. Lihain po natin yan hanggang sa mawala po yung kalawang. Okay? Yan. Magkabila po yung lilihain po natin guys. Okay?
So ayun mga kaibigan, lagyan na po natin ng langis. Yan, no, para dumulas siya. Yan. Lagyan po natin yan. Magkabila po, lalagyan po natin ng langis. Kapag tapos na po natin lihain, yan, lalangisan po natin. So yan guys. Yan, so mga kaibigan, malaking bagay po yung marunong po tayong mag-D I Y sa ating motorcycle. So nakakatipid po tayo sa oras at syempre sa ating pera. So after po natin uh, malinisan yung ating slider, isusunod po natin yung butas, yan, no, yung kung saan po nakasalpak yung ating slider. So makikita nyo po guys, puro kalawang din yan. Yan, lilinisan din po natin yan at lalagyan po natin ng langis mamaya kapag malinis na. Okay, so yan, linisin natin. So ako po, ginamitan ko po siya ng langis. Yan. Lilihain po natin yung butas na yan para matanggal po ang kalawang. So ako po, tatanggalin ko muna yung kalawang na yan gamit ang tissue para mawala po yung kalawang. So yan, nilalagyan ko muna po yung mga butas ng langis para madali siyang linisin. Yan, no? So yan, ginamitan ko po siya ng tissue para matanggal ko yung kalawang. After po niya na malinisan ko siya ng tissue, saka ko po siya, no, saka ko siya lilihain para masaid po yung mga kalawang sa loob at kuminis na rin po siya. So yun guys, pag malinis na po siya, wala na po siyang kalawang, lihain na po natin siya. Ayan, no? So binilot ko po yung liha, tapos niliha ko po yung loob hanggang sa matanggal po yung kalawang at kuminis na po siya. Make sure po na wala na po siyang kalawang. So ayan guys, oh, malinis na siya. Wala na yung mga kalawang. Oh, after po niyan, na malinis na po yung mga butas, lalagyan na po natin yan ng langis para pagsalpak po natin ng slider, madulas na po siya. So yan, lalagyan ko din po ng langis itong pinaka-lock ng ano, ng, ng brake pads. Yan, para dumulas kasi puro kalawang na po siya. So yan, kita nyo po, napakasimple lamang po yung ano, yung pag-aayos ng problema sa ating preno. Kasi napakasakit po talaga sa ulo kapag yung kumakapit yung preno natin, ano. Tapos hindi mo alam kung ano yung gagawin mo, yan. So ito pong video to ay para magkaroon po tayo ng idea kung paano po tayo mag-aayos ng ating kapit na preno. So yan, lagyan na po natin ng langis yung ano, yung butas. Yan, para pagbalik po natin ng slider, madulas na po siya. Ayan, no. Magkabilang butas po, lalagyan po natin ng langis yan. Napakalaking bagay po talaga kapag marunong kang mag-ayos. Na kahit hindi naman yung major eh, basta yung may alam ka lang na kung paano ayusin yung ganung bagay, yan. So sayang po kasi yung ano, yung oras natin saka yung babayad po natin, di ba? So pwede naman po tayong gumawa. Ayan. So yan, ibabalik na po natin yung ano, yung ating slider sa pinaka-caliper natin. So ayan guys, oh. So yan. Yan mga kaibigan, ikabit na po natin yung ating slider. Yan. So nalagyan ko na po ng langis ang loob niyan. So isasalpak na lang po siya dyan. So yan. So yan, salpak na po natin. Lagyan po natin ng, ng langis yan. So wag po natin kakalimutan yung goma. Yan, oh. Tinanggal ko po yan kanina. Yan, oh. So yan, oh. Yan. So kapag nailagay nyo na po yung goma, isalpak na po natin sa butas. Yan, oh. So ganun lang po siya guys, oh.
Ilagay na po natin yung ating slider. Tingnan lamang po natin guys kung tama doon sa butas, saka kung pantay siya. Ayan, ganun lang po siya mga kaibigan. So, nilagyan ko na po ng langis ang loob niya ng mga butas na yan para madulas na po siya. So ayan, kapag naikabit na po natin yung slider, ibabalik na po natin yung ating, ano, ating mga brake pads. So katulad nga po ng sinabi ko kanina, tandaan lamang po natin kung paano po natin tinanggal yung ating brake pads, kung paano yung pagkakalagay niya, para hindi po tayo mahirapan sa pagbabalik ng ating brake pads. So ayan mga kaibigan, ikabit na po natin. Try na po natin kung kapit pa ba ito. So ayan, so ayan, makikita nyo guys, oh, freewheeling na siya. Oh, brake brake ko and then freewheeling, brake and freewheeling. So ayan guys, oh, okay na siya. Ganun lamang po yan. Hopefully, nakatulong po itong video ito para po sa ating kaalaman. So kapag nagustuhan niyo po ang video ito, paki-like na lamang po and paki-share and paki-subscribe na lang po. Thank you and ride safe po sa ating lahat.